Nag-away si Tos.
Saan? Lagi naman yan. Lagi naman yan.
Lagi no.
Lagi ba dito sa inyo away?
Di na ba?
Sana may mahulog.
Di na bago yan.
Mag-asawa? Ang ingay oh.
Lagi.
Lagi yan.
Lagi yan.
Lagi yan.
Abot.
Sana may mahulog. Ay, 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 nagbabasang.
Tapon sana.
Nagbabasagin pa ng pinggan, oh.
Ano, grabe naman mag-asawa nun.
Lagi yan.
Nagliliparan dyan, tingnan mo.
Eh, mga bata.
Uy, ayun, ayun, may nahulog.
Ayun na! Ayun na!
Ayun na. Uy, may kape, may kape.
Oh, nasabi ko sa'yo.
Uy!
Ay!
Sana may tinapay.
Ang galing pala rito. Uy, uy, puta na.
Uy, uy, tinapay, tinapay.
Ang galing ah.
Oh, di ba? Ayan o. Pantapal. Ay!
Uy, naku!
Uy, tinapay pa, tinapay, tinapay.
Uy, huli, huli. Iba pala rito pag nag-aaway yan.
Tinapay.
Maganda. Ito maganda.
Ayun na, ayun pa, ayun pa kape. Uy, uy, crispy fry.
Oh!
Sana may ano, may bangko na mahulog.
Uy, uy, huwag naman bago. Kape lang, kape.
Uy, may kape pa, may kape.
Sabi ko sa'yo eh.
Oh.
Dito maganda tambayan.
Oh.
Sige lang, away lang kayo. Sana may tinapay pa ulit.
Ang dami mo.
Oh!
Gusto mo?
Uy, may pa, tinapay, tinapay.
Hindi mo na kailangan pumunta ng grocery
Uy, uy, ang dami. Tinapay lang.
Puta.
yan. Kaya dito.
Sana may mahulog pa. Uy, ay, gulaman, gulaman.
Ay,
Gulaman. Gulaman.
at tama, may tinapay, tsaka may juice, may
Oh.
Kompleto.
chicken fry na tayo.
Tinapay. Iba pala rito pag nag-aaway mga
Diba?
Juice, walang juice dyan.
ano.
Ito nga daw juice. Ay, gulaman lang pala yun.
Walang juice dyan. Maghulog naman kayo ng juice.
Grabe, pati ba pads?
Ah.
Pantapal. Pantapal mo yun dito. Pantapal mo yan dyan. Pantapal mo daw yan dyan.
Iba pala rito sa inyo pag nag-aaway ano.
Oo.
Oo. Pag humiling ka, talaga mahulog.
Oo.
Kahit nga hindi ka humilig, umupo ka lang dyan.
Oo.
Eh!
Isda.
Oo.
Oh, ano ba?
Kaya
Ah, tingnan mo.
Isda, baka may mahulog dyan.
ano bang pa rin ba kasi sa lansa yun? Huwag namang isda.
Huwag nang isda, oh.
Ang lansa yun. Soft drinks.
Oh, soft drink.
Bote.
Soft drink sa bote, baka may mahulog.
Ang galing pala rito. Ano?
Ay!
Uy! Ay, oh!
Ayan na. Oh.
Oh, hindi ako nanghiling ng panlaba. Oh, baka may isa pa, kulang pa to.
Laban na. Bigyan mo sa kanya.
Marami akong labahan.
Wala ka lang. Tamang-tama. Marami labahin sa
Ayan na. Ay!
Oh, ayan na.
bahay.
Uy, may shampoo, eh, panligo na ako.
May shampoo.
Hindi kaya yata naligo.
Naku, ayan!
Bigyan.
Uy! May sibuyas.
Sibuyas.
Kamatis, kulang, at saka ano, bawang.
Parikado na yan, pre, ah. Isda na lang.
Ha? Mamili na lang kayo, isda o karne, ihulog nyo.
Grabe pala mag-away mga tao dito.
Oo.
Pati shampoo dami.
Galante sila mag-away. Yung ano oh, ganon.
Ganun ba talaga yun?
Oh, baka may TV kayo dyan na flat screen, hulog nyo na.
Tingnan mo. Huwag naman, sara-sara na.
Ay, wag naman yun. Mabasagan tayo. Hindi natin masasalo yun. Baka man sa ulo tumama eh.
Rep, baka gusto nyo.
Ito lang yung nag-away na matutuwa ka eh.
Eh.
Uy, may sumabit, may sumabit, may sumabit.
Ayan na.
Adi na, merkado boy.
Parang basura, pre.
Ha?
Baka basura yun. Huwag yun.
Tama na to. Ayan na.
Ayun na.
Ayan na oh.
Uy, ayan na.
Ayan, kompleto na.
Ayun nga yung kasama niya.
Yan na.
Sakto.
Ay, puta ka na, tubig.